Pagkaing kalye ay isa sa maraming dahilan kung bakit patuloy na yumayabong ang kultura ng culinary sa Pilipinas. Iba-iba ang mga ito mula sa karaniwan tulad ng fishball, kwek-kwek, at kikiam hanggang sa mga kakaibang halimbawa tulad ng balut, isaw, at dugo ng baboy. Sa ngayon, nangingibabaw sa street food scene ang Filipino braised beef stew, na karaniwang tinutukoy bilang pares, dahil mas maraming mga foodies ang tumatangkilik sa init, kakaibang lasa, at availability nito. Ang katanyagan nito ay pinalakas din ng mas maraming pares stall sa bansa, tulad ng Diwata Pares Overload. Ang Diwata Pares Overload ay isang pares food stall na pinamamahalaan ng internet personality na si Diwata na kilala sa malasa nitong pares na ipinares sa unlimited na sabaw, kanin, at inuming tubig, na nilagyan ng bote ng soft drinks, lahat sa halagang P100. Dahil sa kasikatan nito, nagdagdag din si Diwata ng mga bagong item sa kanyang menu tulad ng Joy at Diwata Pares Bulalo. Sinuri ng TikTok personality na si